Magandang araw na muli mga boss. Kung natatandaan nyo, gumawa ako ng video nito na chine-check up ko siya na ang nakita kong sira is yung ball joint, yung tie rod, at kung may makita pa akong ibang sira na may dadagdag, maaaring palitan ko rin. Ang naging problema nito nung niroad test namin, pag mabilis na yung takbo niya, nagwiwigil na yung manibela. At pag napadaan siya sa lubak, meron siyang lumalagutok. Ang una kong kakalasin ay itong brake caliper niya. Gagamit kayo dyan ng box wrench or socket wrench sa number 14. Pag natanggal nyo na yung brake caliper, tanggalin nyo na rin yung brake pad niya. At pag natanggal nyo na yung brake pad niya, isunod nyo naman itong cutter pin dito sa tie rod. Yung cutter pin ay naglalak dito sa nut ng tie rod, kaya kailangan nyo yan tanggalin. Para itong nut dito sa tie rod ay maluwagan mo, gagamit ka dyan ng socket wrench sa number 19. Luluwagan mo lang muna itong nut. Tsaka mo paluin ng ball hammer mo itong knuckle niya at luluwag na yung tie rod. O, diba bumitaw na siya? At pag naluwagan mo na, pwede mo nang tanggalin itong nut dito sa tie rod. O. At ang una kong i-check dito ay itong rack end niya. Kung makikita niyo yung rack end niya, oh, wala siyang kalog. Pero itong tie rod, ayan yung tie rod, kalog na siya. Kaya magpapalit tayo dyan ng tie rod. Pero yung rack end, hindi ko yan papalitan. Okay pa yan eh. Kaya ang gagawin ko dyan, tatanggalin ko na itong tie rod niya. Sa pagtanggal ng tie rod mga boss, pihitin mo lang yan pakaliwa. Sa video unang pinakita ko sa inyo mga boss, ang nakita kong diferensya nito is, or yung sira niya is yung ball joint tsaka yung tie rod. Pero ngayong kinalas ko na itong tie rod niya at kinalog ko itong stabilizer linkage, kasama na yan mga boss sa papalitan ko. Dahil positive din yan sa pinanggagalingan ng kalampag or lagutok. Yung nut na nakalagay dyan mga boss is number 17. Gamit ka lang ng box wrench o kaya socket wrench kung anong available sa gamit mo. At pag natanggal mo na itong stabilizer linkage, dito naman tayo sa ball joint lower. Spray mo muna yan ng WD-40 mga boss kasi number 1 dyan sigurado yan, mahigpit at kinalawang yan. Kaya para hindi ka mahirapan, spray mo siya ng WD-40. At kung sa palagay mo nag-penetrate na yung WD-40 dito sa mga bolt tsaka sa nut, o pwede mo na ngayon siyang luwagan dito sa ball joint mo. Gagamit ka dyan ng socket wrench sa number 17. Tanggalin mo yung nut niya. Ayan yung nut, oh, number 17. Tapos, dito ka naman ngayon sa ilalim ng ball joint mo, meron yan tatlong nut na tatanggalin mo. Gagamit ka dyan ng socket na number 17. Ayan yung nut na tinanggal ko na isa. Tapos meron pa sa katabi niya lang yan mga boss, huwag kang lalayo. O, dalawa. Tapos sa may taas lang banda, ayun yung pangatlo. Iaangat mo lang. Kaya lang kontrahan yan. Kaya gagamit ka pa dyan isang box wrench na number 17. At pag natanggal mo na yung nut niya, paluin mo ngayon ng ball hammer mo paangat itong bolt. Tapos dito naman sa steering knuckle mo, sa kinakabitan ng ball joint, paluin mo ngayon yung bolt dyan na number 17 para hindi ka mahirapan sa pagtanggal ng bolt dito sa ball joint mo.
Medyo masikip kasi ang pagkakakapit niyan. Pag okay na mga boss, dito ka naman sa dalawang bolt sa shock absorber mo. Kailangan tanggalin mo yan mga boss kasi ihihiwalay mo itong steering knuckle dito sa shock absorber kasi buo yan pag tinanggal mo. Bali kontrahan yan, gagamit ka dyan ng box wrench sa number 17 at socket wrench na number 17. Pag natanggal mo na yung mga nut niya, pwede mo na ngayon paluin yung dalawang bolt na nakalagay dito sa shock absorber mo para maihiwalay mo itong knuckle dito sa shock. Dahil nga sa naitulak mo na itong dalawang bolt dito sa shock absorber, pwede mo na yung bunutin ng kamay mo, malambot na lang yan. Para bumitaw itong steering knuckle at itong shock nang hindi kayo mahirapan, paluin nyo konti. Yan, ganun lang. Tapos dito ka na ngayon sa ball joint, kung makikita mo, di ba? Nakaipit yung ball joint dito sa knuckle. Kaya diskarte, medyo palu-paluin mo lang ng konti kung medyo matigas ha. Pero alalay lang sa pagpalo. Dahil nga sa pagkakahigpit ng mga bolt dito sa steering knuckle, kaya ang nangyari, ayaw bumitaw nitong ball joint dito sa knuckle niya. Pero ang diskarte dyan, palu-paluin mo lang itong suspension lower mo. Tapos dahan-dahan mo siyang alog-alogin, tapos inaangat mo habang kinakalog-kalog mo, mabubunot din yan. O, di ba? Basta lagi nyo tandaan, samahan nyo ng kaunting tiyaga. Hindi lang nilaga ang masarap, meron din sinigang, meron paksiw, may adobo, di ba? O, tingnan nyo itong ball joint niya, di ba? Positive naman talaga sira eh. Di ba? Kahit na hindi ko pa kinakalas noon, chine-check up ko pa lang, alam ko kaagad na ball joint talaga at saka tie rod lang. Nadagdagan lang ngayon. Eh, siyempre hindi naman ako perpektong tao eh, na alam ko lahat. Pero sa pag-check up ko lang, nakita ko na ball joint tsaka tie rod. Doon sa isang video ko kung napanood nyo. Dito naman tayo sa pagtanggal ng ball joint. Yung bolt niya na nakalagay mga boss, ang style niya, katulad yan ng stud bolt ng gulong nyo. Yung nilalagyan nyo ng nut pag naghihigpit kayo ng gulong. Ganun ang style niyan. Meron siyang spline. Ayan, ayan o, ayan o, ayan. O, kita nyo may guhit-guhit siya, di ba? Kaya gagawin dyan, papaluin nyo yan. Pero itutukod nyo dapat yung suspension. Ayan ay pinaka-shortcut na trabaho mga boss para hindi na kayo magkalas ng buong suspension. Kasi yung iba dyan, ang gagawin nila dyan, kakalasin yung buong suspension. Naku, lalaki ngayon yung trabaho. Natural, pag lumaki yung trabaho, lalaki din yung babayaran mo. O diyan, sinortcut ko na lang. Tapos sasabihin naman ng basher, pamamalian niya na naman yan. Hahanapan niya yan ng kasiraan yung ginagawa ko. Yan ang ugali ng basher eh. Yung mapanira siya, kahit na nagawa mo na, nako, meron pa rin siya masasabi. Wala na lang mabuti sa kanya, kundi siya na lang. Pero Bible speaking, lumayo ka sa taong ang hinahanap niya sa kanyang kapwa ay puro mali. Tinatawag yun ng masamang tao. Kaya nga mababasa yun sa Biblia, si Satanas tagapagsumbong sa Diyos araw at gabi. Wala siyang ginawa kundi hanapan ng kasiraan yung tao para makuha niya. Ang nasa ko lang naman is mabigyan ko ng idea yung gustong matuto, hindi para makipagpagalingan. Balik na nga ako sa trabaho, paluin niya lang yung ball joint palabas, matatanggal na yan. Sirang-sira yung ball joint mga boss, oh. Kung mapapansin nyo, ayan yung lagutok na naririnig ng customer pag nalulubak siya. Yan yung simpleng sira lang, pero pwede kang gumastos ng mas malaki. Muli mga boss, abangan nyo sa part 2. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana wag nyo naman kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!